Magandang araw, Grade three! Ang tatalakayin natin ngayon sa G M R C three, Quarter two, Week five, Day two ay tungkol sa paglalarawan ng sariling paraan ng pakikibahagi sa gawaing panrelihiyon. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Naalala pa ba ninyo ang ating mga aralin kahapon? Tungkol saan nga ang ating talakayan? Maaari bang magbigay ng mga halimbawa? Narito ang ilang halimbawa tungkol sa ating talakayan kahapon. Ngayon naman, sa bawat larawang nakapaskil sa pisara o sa ating screen, ilarawan ito at magbigay ng halimbawa ng inyong personal na karanasan o mahalagang alaala tungkol dito, kung mayroon man. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin at ilalarawan ang mga sariling paraan ng pakikibahagi sa mga gawaing panrelihiyon o paniniwala ng pamilyang kinabibilangan na lilinang ng mga kaugalian o gawin ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Paniniwala. Ang paniniwala ay ang pagtanggap o pananalig ng isang tao sa isang bagay na itinuturing niyang totoo o tama, kahit minsan ay walang konkretong ebidensya. Kaugalian. Ang kaugalian ay tumutukoy sa mga nakasanayang gawain, asal o tradisyon na paulit-ulit ginagawa ng isang tao o grupo ng tao at nagiging bahagi na ng kanilang pagkatao o kultura. Halimbawa, ang pagmamano sa nakakatanda ay kaugalian ng mga Pilipino. Ang pagsasama-samang kumain ng pamilya tuwing hapunan ay isa ding kaugalian sa maraming tahanan. Sa madaling sabi, ang kaugalian equals na kaugaliang gawi o, o tradisyon.
Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Araw ng pagsamba. Nathan, Nathan, gising na. Nag, nagising si Nathan sa pagyugyog ng nanay niya sa kanyang balikat. Bakit po, nanay? Inaantok pang tanong ni Nathan. Bumangon ka na at tanghali na. Pupunta tayo sa simbahan, sagot ng nanay ni Nathan. Dali-daling bumangon si Nathan. Naku, pasensya na po, nanay. Napahimbing po ako ng tulog. Saglit lang po at gagayak na po ako, sabi ni Nathan. Dumiretso si Nathan sa banyo upang maligo at maya-maya pa ay nakabihis na. Handa na po ako, nanay, sabi ni Nathan. Mabuti at mabilis kang kumilos, Nathan. Hinihintay na tayo ng tatay at mga kapatid mo sa tabing kalsada, saad ng nanay ni Nathan. Pakikuha mo nga ang libro ng mga panalangin na nasa ibabaw ng mesa, pati na rin ang sobre na lagyan natin ng donasyon sa simbahan. Sinunod naman ni Nathan ang sinabi ng kanyang nanay. Ito na po ang mga ipinakuha niyo, nanay, saad ni Nathan, habang inaabot ang mga kinuha sa mesa. Salamat, Nathan. Tayo na at baka tanghaliin pa tayo sa daan, sabi ng nanay ni Nathan. Tara po, nanay, sang-ayon ni Nathan at sama-samang naglakad si Nathan at ang kanyang pamilya patungo sa simbahan. Subukang sagutin ang mga sumusunod na tanong at pag-aralan na rin ang mga halimbawang tugon. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Panuto, itaas ang kanang kamay kung ginagawa ang mga sumusunod at i-X ang kamay kung hindi pa nagagawa o ginawa ang mga sumusunod na gawaing pan pangrelihiyon.
Narito ang mga gawaing panrelihiyon. Magdasal, magsimba o sumamba, magbigay ng donasyon, magbasa ng banal na aklat, magsakripisyo, pag-awit ng awiting pagsamba, pakikiisa sa panalangin, pagrespeto sa pookdasalan, pagsunod sa utos ng Diyos, pagrespeto sa mga gawaing panrelihiyon. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Punan ang patlang ng gawaing panrelihiyon na iyong nais na gampanan kasama ang kasapi ng iyong pamilya. Narito ang ilang halimbawang tugon upang maging gabay ninyo. Paglalapat at paglalahad. Anong gawaing panrelihiyon na kayang gawin ng isang batang tulad mo ang makatutugon sa bawat sitwasyon na magpapakita ng pakikiisa sa paniniwala ng pamilyang iyong kinabibilangan? Maaring gawin ito ng pasulat o pasalita. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Pagtataya ng natutuhan. Panuto, batay sa mga sitwasyon, piliin ang pinakamainam na dapat gawin. Isulat din ang maikling paliwanag kung bakit iyon ang sagot mo.
Narito ang tumpak na sagot. Para sa ating remediation, sa loob ng tatlo hanggang limang pangungusap, sagutin ang tanong na ito. Mahalaga bang tuparin ng isang batang tulad mo ang mga gawaing panrelihiyon na lilinang ng mga kaugalian o gawi ng pakikipag-ugnayan sa Diyos? Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.